Malamang ay nakita mo na din na nilalabas ng pusa ang dila niya. Ito ay tinatawag na blep. Pero ano nga ba ang mga dahilan kung bakit nila ito ginagawa? First reason, your cat is blepping. Ayon sa mga vet, ang pagbeblep ng mga pusa ay isang normal behavior na nila, lalo na sa mga kittens. Pero dapat din tayo maging alerto dahil maaari na itong maging sign ng dementia kapag ang inyong mga pusa ay isa ng senior cat. Second reason is because your cat is relaxed. Kapag naman sila ay relaxed o kaya naman mahimbing ang tulog, malaki ang tendency na nailalabas nila ang dila nila. Maaaring sila ay nananaginip lamang kaya naman usually hindi ito dapat ipag-alala. Reason number 3, something is stuck to her tongue. May mga pagkakataon din na may mga nasa-stuck sa dila nila na siya namang dahilan ng paglabas ng dila nila. Reason number 4, your cat's breed is predisposed to it. Gaya ng mga aso, may mga tinatawag na brachycephalic breeds ng pusa. Ang mga Persian, Himalayan at Burmese cats ay kilala bilang mahilig maglabas ng kanilang dila. Ang mga ganitong klaseng breeds ay walang sapat at tamang anatomy para maipanatili ang kanilang dila sa loob ng kanilang bibig sa lahat ng oras. Reason number 5 is your cat has motion sickness, stressed, or anxious. Kapag napansin mong nilalabas ng pusa mo ang kanyang dila, lalo kapag kayo ay nasa biyahe, malamang ay mayroon siyang motion sickness. Ito ay kadalasang dahilan ng stress at anxiety ng pusa kapag sila ay nagta-travel. Last reason is because your cat is hot. Alam niyo ba na ang paghingal ay hindi normal sa mga pusa, hindi gaya ng mga aso? Kaya kapag napansin mong nakalabas ang dila niya, hinihingal at mukhang matamlay, lalo kapag mainit ang panahon, dapat mo siyang ilipat sa isang maaliwalas na lugar para makapag-cool down siya. So ayun lang po muna para sa video na ito. Sana'y nakatulong ito para sa inyo at sa inyong mga alagang pusa.